So po mga ka five nine and magandang hapon po sa ating lahat and have a blessed day po. Okay po, ang topic po natin ngayon is about po sa isang tanong or uh, negligence po ng isang security personnel or maybe security officer po siya. Hindi ko po ano. Isa natin po ang follower. So ang tanong po niya, nakainom siya during tour of duty. Ibig sabihin napainom. Ito hindi siya naka, naka-duty siya pero hindi siya nakainom. Ngayon may nag-aya. Ito. Ito yung isang napakalaki po ng pagkakamali na ating gagawin pag naka-duty tayo at tayo iinom. Lalo po ngayon. Maganda po yung topic na to kasi nga po ber months. <clears throat> Siyempre po sa ating mga binabantayan, may mga events, may mga party, yan. Uso na po yung mga Christmas party. Di ba? Tapos tayong naka-duty, dapat mapa-officer especially or mga security personnel during their tour, tour of duty, wag na wag po tayong iinom. Kasi nga, di ba, sabi nga po lalo kung may mga baril tayo. Sabi nga po sa gun safety, di ba? Do not put alcohol with gunpowder. Ibig sabihin po niyan, kailangan kung may dala tayong mga firearms, <coughs> hindi po dapat tayong nakainom or any intoxicating liquor na dapat po wala tayo sa katawan natin yan. Ano kasi ang nagiging dahilan bakit ipinagbabawal talaga or talagang hindi dapat, by heart po dapat alam natin yung mga security personnel. Kasi una po, yun nga sa gun safety, yung sinanggit ko sa inyo. Pag may baril po kasi tayo, pwedeng naiiba yung ating pag-iisip <coughs> kung pag tayo po ay naka-duty, nahawak natin ang baril. Halimbawa, kasi dito ipapasok yung body chemistry natin, magkakaroon ng changes. Siyempre, may mga tao po na hindi kayang i-handle yung espiritu ng alak na sinasabi nga po, di ba? Na kapag may mga tao kasi tahimik, pero pagka nakatikim ng alak yan, naku po, <coughs> anong ingay na, anong salita, hindi yan kaya i-control yung sarili. Paano po kung mayroong mga eventualities na nangyari sa area natin? Isang client na pasaway, di ba? Hindi ka na maangas. May mga ganyan eh. Marami tayong na-encounter niyan. Alam po natin mga security personnel yan. Hindi ka nakapagpigil, ginamit mo yung bakal mo. So, anong mangyayari sa'yo? Diba? Kaya ini, hindi dapat talaga. <clears throat> Ngayon, ano yung dapat natin gagawin kapag tayo naka-duty? Unang-una, dapat alam natin yan na hindi dapat tayo uminom. Siyempre, kahit may mga party, di after the party, kung i-invite tayo, kung pinapayagan kayo, dapat with due process din na aware ang inyong mga boss na pag after ng duty, pwede kayong uminom. Pero dapat hindi pa rin eh. Kasi pag nagka-problema dyan, security kayo sa area ninyo, ang laki ng problema. Ngayon, kung yan ay mga team building, sa labas kayo o sa building ninyo, pwede naman kasi nga, depende sa sitwasyon po kasi yan eh.
Kung Christmas party ng mga security with the admin, may kunting inom, pwede naman. Basta hindi ka naka-duty. Kasi kung Christmas party ng security, naka-duty kayo, dapat hindi. Kasi sa akin talaga, in my part, hindi ko talaga pinapainom yung mga guard namin. Lalo in my part. Kasi yung mga nakakaraang panahon na meron kami mga, mga Christmas party na talagang Christmas party, siyempre naka-duty pa kami that time sa mga area ko dati na hinahawakan kasi maaga ang party. So, hindi kami pwedeng uminom. Kailangan after ng duty namin na nag-turnover na kami kasi Christmas party ng security, pwede po yun. So, dapat ganun kasi yun nga yung mahirap doon. Unang-una, haharap ka sa client tapos amoy alak ka. Anong sasabihin naman ng client? Mal-, yung tiwala nila nasaan? Kasi pag may espiritu ka na ng alak, ala na eh. <coughs> Maraming pwedeng mangyari. Hindi ka pagkakatiwala pag may nakainom ka. Di ba kahit naman saan, nagda-drive ka nga eh. Di ba pag na-aksidente ka at amoy alak ka, violation ka pa, na, na ano ka na nga, nakompromiso ka na yung kaligtasan mo, nasira na yung sakyan mo, and then may kaso ka pa. O, ganun din po sa trabaho natin. Kaya wag. Kasi sabihin kasi ng isa nating ano na, na naaya lang daw siya ng pasaway na security. Dapat po ang sarili natin, i-manage natin. Sabi nga, who knows yourself rather than you? <coughs> Ikaw ang nagmamaniobra ng manibela ng buhay mo. Bakit papayagan mong masama sa mga ganyang alam mong mali? At dapat tayo yung nagbabawal dyan. Diba? Hindi tayo magiging accessory of the crime. So iwasan natin kasi malaking impact po yan sa trabaho natin. Kaya dapat po palaging presence of mind na pagdating sa duty dapat huwag. Kailangan kaya mo kontrolin yung sarili mo. Hindi kasi po pwede na ang magmamaniobra sila. Kaya sabi mo, naaya ako eh. Eh, gusto mo yun. Sabi, walang nangyari sa'yo na hindi mo binigyan ng opportunity. <clears throat> Kahit sabihin mo na inaya ka, ang malaki pa rin ang ambag mo dahil sarili mo yan. Ba't ka pumayag? Alam mong mali. Kung sabi sa'yo, patalunin ka sa building, tatalon ka ba? Diba hindi? Oo, ganun din yun. Diyan tayo, Buds. Eh, teka lang, alam mo, naka-duty tayo, hindi po pwede, huwag mong gagawin yan. Kasi pag ginawa mo yun, i-report kita. Dapat ikaw din ang nagsasabi sa kanya niya. Diba? Kaya nga, dapat din bago mag-duty, hindi dapat nakainom ang guard. Kaya nga po may ano yan eh, may time frame bago ka uminom. Ay bago ka pumasok. Kasi nga before and after, dapat alam mo. Ang duty natin twelve hours. Uuwi ka sa inyo, halimbawa, out mo seven o'clock. Siyempre, may mga turnover pa yan, ganyan, ganyan, magbibihis ka pa. Out ka mga eight. Tapos, babiyahe ka pa two hours. Di ten. Maglalakad ka pa doon sa bahay niyo mula doon sa binabaan mo mga isang oras o kalahating oras. Di ten thirty, nasa bahay ka na. Siyempre, magpapahinga ka pa. eleven, kakain ka. Iinom ka ngayon ng eleven P M.
Kinabukasan papasok. Ano ka matatapos na rin? Limang o apat na oras ka nag-inuman, eleven, twelve, one, two, three, three o'clock ng madaling araw ka nagpahinga. <coughs> Papasok ka pa, isang oras ka lang matutulog, halimbawa four o'clock, hindi may hangover ka pa, hindi ka dapat mag-duty. Kasi yung content ng alcohol nasa katawan mo pa yan. Pwedeng iba yung iyong hangover, lalo na. So, hindi dapat. Kaya nga dapat, pag mag-inom ka, dapat day off ka kinabukasan. Para at least mahaba yung pahinga. Pero kung papasok ka pa, sisantabi muna yung mga social life na yan. Kasi nga dapat ang security tinitingnan din kung ito ba'y mabarkada, mahilig sa inom. Dapat hindi kayo papasok sa larangan ng security industry kasi makokontrol talaga yung inyong mga layaw sa katawan, mga gala. Pwede naman, dapat pag day off. Magkaroon lang tayo ng disiplina. Disiplina lang naman yun eh. Diba? Ngayon, kung naaya ka at nangyari, wala kang problema kasi ang laki po ng punishment niyan. Diba? Ano yung mga punishment na pwede nang mangyari sa'yo? Pwede yung revocation of license yan. Pwede kang i-blacklist sa SOSIA pag nagkaroon ng malaking nili. At kahit hindi, kasi pwedeng mangyari na eh. Kasi meron ng uh, point na pwede kang magkaroon ng malaking nili kasi nakainom ka na eh. Pwedeng sukan na yan ang mga pwedeng mga mangyayari sa'yo. Diba? Tapos depende pa rin sa agency kung saan nakaasa, na saan naka nabibilang. <clears throat> Tingnan nyo rin yung pinaka-policy ng agency. Baka pag sa pag-inom sa alak na yan, pwedeng termination ang katapat mo dyan. Diba? So dapat inaaral natin kasi ang laki ng ambag sa ating sarili, yung pagkatao natin, mismo tayo. Wala tayong dapat sisihin pag may nangyari sa'yo kasi binigyan mo ng opportunity, unless emergency yan. Pero kung yan ay mga ganyang ah, inom-inom na yan, alam mo yan na pwedeng umiwas ka, ba't mo gagawin? Yung sinasabi, parang kumuha ka ng bato, pinukpok mo sa ulo. So ano yung essence nun? Naghahanap buhay ka, edi after. Laklakin mo yung isang case ng alak dyan kung gusto mo, wala ka nang duty sa inyo. Hindi naman, di ba? O bakit during tour of duty? Kaya iwasan niyan. Minsan, di ba, napapaya ka, dadaan ka dyan sa mga uh, company na naka-tenant ninyo dyan. Guard, check mo na. Talaga mag-ano kayo, sir, pasensya na po, nasa protocol po namin, mga security na hindi kami pwedeng uminom during our tour of duty. Pasensya na po sa mga susunod na araw po, pag ako'y bakante, pwede naman po ako dyan. Ganun lang, bibigyan nyo ng way na kayo hindi maaya, kahit ano pang sabihin nila. Kasi naka-uniforme ka, naka-duty ka, ang laki ng responsibility mo. Tapos, naka, paano kung halimbawa nakatulog ka? May nangyari sa loob ng building mo, siyempre may ano ka ng alak eh, hindi mo na mapigil, antok na antok ka, nakatulog ka ngayon. Napasukan kayo ng mga intruders. So ano mangyayari? Nanakawan ka ngayon ng baril. Ano mangyayari sa'yo ngayon? Kita mo yun ang dahilan sa kakapiranggot na alak na yan. So ano yun mo yan? Kaya nga dapat presence of mind, aware dapat tayo dyan mga security personnel. Kasi maganda nga yung topic natin ngayon, tama yung tanong po ng ating followers na about dyan sa alak. Kasi sabi mo na aya ka, ikaw pa rin ang malaking pananagutan dyan.
Huwag mong palalo kung officer especially. Kasi minsan may mga officer yan eh. May guard naman ako, no, nagiinom si sir. Andun, kainuman si ganito, dapat po hindi. Bigyan natin ng uh, pagpapahalaga yung iniatang sa ating tungkulin bilang mga officer. Kasi kung anong ginagawa, pag nakita ka na, kaya dapat ini-inform natin sa mga subordinate natin yan, lalo ngayon, ber months, na kapag meron kayong nakinaan na ganyan, dapat alisin agad yan. Automatic yun. Huwag niyong bibigyan ng chance kasi makakompromise yung duty natin. Diba? Pahalagahan po natin yan. Mahirap po kasi na mawala ng kumpiyansya o ng tiwala ng ating mga client sa atin kasi sa ginagawa natin. Siyempre, kakalat yan. Ano mangyayari ngayon? So, yun ang mangyayari sa'yo ngayon. Pwede kang ma-blacklist sa SOSIA, ma-terminate, ma-revocate yung license mo, at depende pa rin sa agency. Kaya ang sabi ko sa kanya, kung magre-resign na lang daw siya, hindi na siya pupunta, wag. Tandaan po natin pag may mga problema tayo na kinakaharap, harapin po natin. <clears throat> Sa mga problema kasi, normal yan, lalo itong alam mo namang ginawa mo, di harapin mo. Nagkamali ka, accept your mistake. Kung ano sabi ng agency, gawin natin. Paalam tayo ng maayos, hindi, hindi ka napapasok. Kasi nga may problema ka. Eh, kung mag-apply ka, tatawag sa agency mo yan. Ano mangyayari sa'yo ngayon? Hingi ka ng paumanhin. Sir, pasensya na, talaga nagkamali ako. Kung ito po yung katapat sa akin, naiintindihan ko. Kaya nga dapat bago tayo mag-assume ng ating mga trabaho, alam natin ano ba yung concept, description ng duty ng trabaho ko bilang security personnel. Hindi niya, mag-guard na lang ako. Yan, mga lang. Yan yung mga ano nila eh. Lagi lang pumasok sa guard. Okay, madali. Pero ano yung magiging impact sa'yo niyan? Lahat naman eh, qualified eh. Pero dapat pag naandun ka, aralin mo kasi pwede yung hanap buhay mo yan, eh, makompromise ka, hindi hanap buhay ang hanap mo, hanap patay. Diba? Kaya lang pag may pumasok isang bagay, aralin mo yan. Kasi pwedeng iyan ang ma- imbis na makatulong sa buhay mo, iyan pa yung nakasira kasi hindi mo alam kung ano yung purpose ng trabaho. So, kaya nga napakasimple lang. Alam nyo dapat kung ano yung pinaka do's and don'ts. Basahin, aralin ang R A fifty-four eighty-seven or Republic Act fifty-four eighty-seven. Nandiyan lahat yan. Kaya nga mag-aaral eh. Paano <laughs> hindi kayo napapamali? Excuse me. <coughs> Kasi kung di ka mag-aaral, hindi ka magtatanong, ano mangyayari sa'yo? Di ba? So, kailangan po natin. So, iwasan po natin yan na uminom sa oras ng duty. Bago mag-duty, dapat po day off na lang. Huwag natin yun yung time frame. Eh, pwede naman kasi ganito lang. Eh, tingnan nyo maigi kung yung content ba niya. Halimbawa, gusto mo lang pampatulog. <coughs> Meron kang mga wine. Yan sa inyo. Pwede naman yan. Yung shot-shot ba? Pero yung talagang iinom ka na, ang dami mong tropa dyan, hindi na po. Pwede naman yung mga ganun. So, kailangan intindihin pa rin natin yung ating tungkulin bilang isang security personnel. Hindi biro. So, yun lang po. And I hope po nakatulong po yung vlog na to dun sa nagtanong sa atin. Kaya po, sir, harapin mo na lang yung agency. Tanong ka nang umalis ng hindi nagpapaalam. Kasi, Ikaw din naman po ay may kasalanan, so accept. Ganun lang po. Lesson learned. Matuto tayo sa mali. Yun ang importante. Pag nangyari na, hanapin mo ano yung naituro sa'yo. Natuto ka. Next time, lalago ka na. Nag-fail ka man ngayon, okay lang. Ganun talaga. Sabi nga, failure is the product of success. Naranasan mo eh. So, huwag mo nang ulitin. Ganun lang. Lesson learned. Start ka uli. At later on, tinawag, hindi magtatagal magiging mahusay kang security kasi tinanggap mo yung mali mo. So, dapat kung ayaw mangyari, isipin po natin kung ano yung gagawin natin. You have to think. Sabi nga, di ba dun sa mga ano, you have to think before you click. Ang ganun lang yan eh. Isipin mo bago mo gawin. Di ba, pag ginawa ko ito, ano kaya ang consequences? Huwag na lang. Mahirap, mabigat, di ba? So, dapat kayo tayo security. Security ka nga, tapos hindi mo kaya secure yung sarili mo. Napaka-awkward naman. Dapat pag security guard ka, you must know what is security is. Diba sabi nga, security, free, away or free from danger or harm. Ikaw yun. Ilayo mo yung sarili mo sa anumang kapahamakan, anumang panganib. Bago ka mag-act sa trabaho. Kasi kung ililigtas mo yung building, yung area mo, tapos ikaw hindi ka secure, lasing ka. Nonsense po yun. Diba? So yun po, at least nadagdag ko lang po yun. So maraming salamat and have a blessed day po sa ating lahat.